Mukhang stock pa to ng Pasko ah. Hindi naubos ah. Sweet vinegar. one forty-nine. Ayan, may Happy Christmas pa oh. Dito tayo sa Fresh Options. Ah, inaantay lang natin yung karne na itawag na. And then bayad tayo. Para pala to sa Ready Hit Go. Supply done. Hi, Andrew. Pixar, don't, don't wait for A X. A X will still have, uh, an assessment, okay? Uh, we will go na. Bye. What's that? Birthday?
No, it's a
Huh?
it's a play date in festival.
Play date? Play date lang, hindi to birthday party. Okay, sige. Show it to mommy later, okay? Para sa Lunes.
Sa Lunes naman po.
In advance ko na.
Sige po.
Yan. May kopya ba ako? Diyan muna yan.
May kopya po kayo.
Ah, may kopya na ako. <laughs> Okay.
Sige po.
Mabuti ng sigurado na inasikaso ko na. Para sa isang unit yon, ah, mag-i-install ng smart door.
Yung, yung mga digital, no? Ah, para nakokontrol na lang natin sa cellphone yung passcode or pwedeng keycard yung mga ginagamit sa hotel. So isang unit lang muna yung i-installan para matest natin kung okay, di ba? Pero sa Lunes pa yon, by schedule kasi yung binila natin ng smart door. Ang tawag is smart door access lock. Ayun. So sa Monday pa yon, ano lang naman, ano lang naman ngayon eh, Thursday pa. Inasikaso lang natin. So yun, ah, hinatid natin si Pixar sa bahay ng kapatid ko dahil later may baseball siya. Tapos in between, ah, mag, mag-workout muna tayo. Pagka-workout natin, susunduin ulit natin after ng classes nila. Okay. <clears throat> Tapos na mag-workout. Ah, ngayon, ah, kailangan na natin bumalik sa Alabang area para, ah, manood na lang, no? Mag-aantay tayo sa baseball practice ni Pixar. Doon na lang natin siya antayin matapos. Maaga-aga tayo sa pagsundo kay Pixar. So, panunuorin na lang natin siya mag-baseball practice, no? Nandito sila. Yan. Yan. Okay. Balik muna tayo dito sa kotse. Dito tayo mag-antay. Ah, wala kasing maupuan doon. <laughs> Nangangalay na ako nakatayo. So, tuloy-tuloy pa rin yung practice nila doon. Anyway, ah, habang nandito ako, nakaupo, may tinikman tayong tsokolate, no? Actually, itong bag po na to, itong paper bag na to, pasalubong po sa akin ng, ay, hindi sa akin, pasalubong po sa amin ng kapatid ko. Ah, yung kapatid ko po kasi, ah, yung kapatid kong babae, sila po ng family niya, ah, galing lang po sila recently sa Japan. So, namasyal silang, yan, mga anak niya, si Ax, yung pinsan po ni Pixar. So, pagbalik nila, binigyan po tayo ng pasalubong. Pakita ko po sa inyo. Total, habang nag-aantay tayo kay Pixar.
Ito po yung una. Binuksan ko na. Yan, yan. Bukas. Tsokolate. May, Meiji, Meiji. Ano bang pronunciation yan? Yan. Melty Kiss. Yan, cho- chocolate. Diba? So, hapon-hapon. Pero Melty Kiss nakalagay. Tapos next, wasabi. Yan. Wasabi, parang crispy, no? Parang mani na wasabi. Mani yata, mani. Yan. And then next, chocolate ulit. Meiji ulit. Meiji o Meiji. Basta bahala na po kayo sa pronunciation yan, ha. Alam ko meron yan sa Pilipinas dito eh. Or export din galing Japan. Ah, import. Import galing Japan. And then last, ano to? Ichiran Ramen. Ah, okay. Noodles. Yan, yan. Ramen. Diba? So, salamat po, sister. Salamat sa kapatid ko. Salamat, Ate Sisi, Ax, and Katie sa mga pasalubong nyo. Salamat, Marvin. Yan. Salamat, Gonzales family. <laughs> So, ito po. Anyway, uh, may papakita pala ako. Kasi yung last time po na uh, last November fifteen to be exact, uh, may vlog po ako noon. Umattend po kami ng uh, kasal po ng pinsan ko sa Laguna. So habang ongoing yung kasal, yung ano, yung yung kasal mismo sa simbahan, uh, umuulan-ulan po kasi yung time na yun, no, yung weather. Tapos nagpark po, nagpark ako sa isang parking space doon na puro puno. So after nung kasal, uh, ginamit natin yung kotse of course, and then pumunta tayo ng reception. Napansin ko dun sa hood, hood netong kotse, maraming mga maliliit na sanga ng puno, yung mga nahulog. So yung time na yun hindi ko pinansin, no, kasi nga umuulan-ulan, tas nahulog-hulog yung mga ano. Tas magaan lang naman yung medyo oh, light lang naman yung mga maliliit na sanga ng punong nahulog sa hood. Tapos yun, napansin ko eventually sa mga sumunod na araw, yung nililinis ko na tong kotse, may mga dent. Ang ang kaso, napakaselan ko po sa kotse, no. Ah, ayun, ma- masakit po sa akin yung makitang may dent yung kotse. Lalo na lalo na po ako, no. So, papakita ko po.
Ayan, habang ito nga pala, andun pa si na Pixar. So, ito po yung dent na sinasabi ko. Ito may maliit na scratch. Hindi po kasi kita sa camera, no? Kung titignan natin yung angle na ganyan. Ito po, banda dito. Ah, hindi masyadong kita, no? Pero kung in real life po, kita yan. Dito po, medyo malalim-lalim. Meron din po isa dito. Ewan ko kung kita po ito. Ito, dent po yan. And then, meron din po dito. Ayan, itong isa. Ayan, ito yung mga nahulog na sanga ng puno. So, in short, yung nakapark ako dito. Ah, for example, dito nakapark tayo, no? Dito nahulog yung mga sanga ng puno. Eh, which is yung ano, tinanggal-tanggal ko lang. Umuulan yung time na yun, hindi natin pinansin. So, napansin na lang natin siya yung naglinis na tayo. So, dun lumabas yung mga dent. Ayan. Ito po. Ito, kita niyo po yung gasgas na yan, straight po yan. Tapos, patong-patong na ho yan. Basta in real life po, makikita nyo yung dent niyan. So, ayun. Tapos, ah, habang on the way ako, ah, nagda-drive yung mga sumunod na araw, ah, meron po akong nakitang parang auto repair shop, no? Yung mga nag-aayos ng dent dito po banda sa, malapit lang po dito. Yun. Ah, nagpa-estimate po tayo. Ang estimate nila is para maayos po lahat ng dent na pinakita ko is around four five to five K. Around that amount, no? So, magtatanong pa tayo sa iba, baka makita nila yung, yung dent na to and makapagbigay sila ng presyo, baka mas mura. Pero so far, yun yung, yung ano natin, base price na iaano natin, four five to five K. So, tagal na, November fifteen yung kasal, January na ngayon. So, ayun, kailangan munang makaipon ng konti para ready na tayong ipagawa, no? So, tas, tapos dumaan din po yung Pasko, lahat busy po kami, hindi ko na po naasikaso. So, ako nga po bilang ano, bilang maselan sa kotse, bilang laging naglilinis ng kotse, ah, para sa akin po, every time na nagde-drive ako, lalo na po sa anggulong ito, kitang-kita ito. Hindi po kasi talaga kita by camera, eh, no? Makikita, ki-, dito kasi ngayon, kitang-kita ko yung dent banda doon and doon.
Ayun. So, pasensya na po kayo, no, para sa akin lang ho yun, no, bilang maselan sa kotse, no, yung mga simpleng dent. Hindi po ako mapakali. <laughs> Pero may mga kilala rin po ako na lalo na yung mga maalagain lalo sa kotse, yung unting ano lang, ganyan din, maintindihan nyo po yung nararamdaman ko. So, yun. Ah, sa mga susunod na araw, pag nagkaroon tayo ng oras, ah, ipapagawa na natin doon pag wala na tayo nahanap na iba pang baka mas mura pa doon sa binigay sa ating presyo. So, yun, no. <laughs> Pampaubos oras lang po yung tsikahan natin. Ah, habang inaantay po si Pixar matapos sa kanyang baseball practice.